Mapagpalang umaga sa inyong lahat. Ito naman po tayo para tayo ay mag-vlog, masuportan niyo ating upload. Gusto ko lang pong ipaliwanag sa inyo na tayo po ay hindi kumukuha kung saan saan. Gusto ko lang po ipakita sa inyo yung ating mga kinukunan, ng mga ina-upload natin. Ano po? Kasi ang iba dyan, kaya nga yung pagkakaiba ng edit sa hindi ini-edit. Kasi yung ini-edit, kukuha lang sa YouTube, iibahin ng edit, o yan. Ito sa atin hindi. Ito oh. Ito yung mga pinagkukuha na natin. Ito yung puro paras naman yung Haring Bakal, Aklat ng Karunungan, Book 1, ayan no, healing sa panggagamot. Ito naman yung sa konsagra, debosyon. Ito naman yung sa kalikasan. Sige po, yan natin. Ito po yung sa kumbate. Asan na ang kumbate? Ayan. Kumbate, ayan po. Oh. Kumbate. Ayun sa Tres Picos, yung na-upload na natin sa Book 5. So, ito ulit sa panggagamot, ayan oh, healing. Book 6. Ito yung hindi ko ina-upload. Ayan, Santo Niño, ayan oh. Nandiyan yung mga gayuma. Ayoko niyan. Hindi ko ina-upload yan. Itong Book 8, yung Mahika. Ayan, hindi ko ina-upload yan. Yung pinakadasal. Mataas. Pinakamataas na dasal ng mga tingero. Ayan, oh. Book 9 yan. Eh, yun ang book 10, yung ano, susi ng kapangyarihan. Ayan po. Susi ng kapangyarihan. Dito naman po. Ito naman pa yun yung medalyon. Dalawa po ito. Kaya bali yung book 11 ay parang nandyan yung medalyon ni San Benito at saka Cinco Vocales. Dalawa po ito, dalawa nakalagay dito. Ayan o, San Benito. Tapos yun yung Cinco Vocales, ayun o. Dalawa po yan. Kaya marami po ito. Ito naman po yung book 12, Aklat ng Sator Coronados. Yung ina-upload natin ngayon. Ito naman po yung Sagradong Dasal sa iba't ibang kagamitan.
Ano? Ito naman yung ating hipnotismo. Hindi ko na-upload to. Ginagamit sa kaliwa to, kaya hindi ako nag-upload ng mga ganyan. Ito naman yung sa book 15 ay ang sabi ng Diyos. Yan. Ang book 16, ito, aklat ng bakod, sagradong usal at tataas na karunungan. Yan. Kaya kung titingnan po natin yung aklat ng bakod, hindi ko pa po, yun ang pagkakaiba ho natin sa mga uploader, mga ano. Itong aklat ng bakod, mahirap mabasa to. Ay, bagamat yan, oh. Yung mga tagubilin, mga pamilin. O, ayan. Pero sa ilalim nito, ayan, oh. Yung mga, ayan, sasampulan ko na kayo. Mabisang bakod upang hindi maabutan ng mga tumutugis sa iyo at upang matakasan ang mga panganib. Ayun na, asuha, akaha, adaha. Marami po yan. Ito po, yan ang aklat ng bakod. <clears throat> Ito naman po yung ano, yung sa book 17 ay ang libro sagrado ni Kristo Jesus. Ayan. Libro sagrado. Yan. Orasyon sa pagiging asero, mosnot, morbator, pintor, pintal, bakal, tigra bukal. Ayan. Yan testamento ni Kristo Jesus. Pag ang tanda ng krus, sa krus, pag kayo magkukrus, ayan, hindi yung sa ngalan ng Ama, ng Anak, ay hindi po. Ito po, oh. Nombre del Padre e del Hijo e del Espiritu. Ay, isa rin pala. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu. Ayan, oh. Ayan, oh. Nombre del Padre e del Hijo del Espiritu. Yung Padre, Ama po yung Hijo, Anak po yan, yung Espiritu. Ayan po. Yung pa rin pala. Akala ko yun. Salve Regina. Dito po, kompleto yan, oh. Animatam. Yan yung seremonyas at bigyan mo rin ako ng tibay at kapangyarihan, biyaya sa aking buhay na ako ang tapat mo pong lingkod at ako ang tunay mong anak. Ayan. Ayan. Salve Regina. Animatam, Salve Regina, Credo. Dito lahat po yan.
Luwalhati, ayan o. Debosyon, La Kumpanya, pagtawag kay Jesus. O, ayan, bibigyan ko po kayo ng pagtawag kay Jesus. O, ayan po si Master Agla, o, Sagrado Corazon, Señor Jesucristo, Emmanuel Sagrado, Depende me, Salva me. Dito po lang matindi na to, eh, ha? Pero gusto ko lang ipaliwanag po sa inyo na sige, lahat naman po yun, i-upload po natin yan. O, ayan po. Yung Apostles' Creed, ayan. Apostles' Creed, ayan po. Ayan. Ayan. Yung may mga masamang, ito po ang mahirap. Ano, ayan, tignan nyo. Dito na kayo mahihirapan. Basta, ayan na. Marami po ito. Kapal. Ito naman yung book 19. Hindi ko inilagay ang book 19 na title. Ayan. Pero kung bubuksan na lang natin. Alam nyo kung bakit ko binuksan? Ayan, tignan niya. Ayan. Kasi ito po yung mga nakadrawing. Ayan. Kita mo. Ayan o. Puro. Ayan o. Tignan niyo. Ayan o. Kaya itong mga estudyante ko, naghahanap pa na kung ano-ano. Dito kompleto na lahat. Lahat ng hahanapin nyo, kompleto na rito. Pagdating sa spiritual, kung ano-ano pa ang mga hinahanap. Ayan, may San Benito pa rin yan. Hanggang sa maghanap, matagpo nyo, puro sa kulam. Ito, yan. Ay, napakakapal po nito. Napakarami. Iyan pa yung Oteos. Yan o. Oh. Oh, saan pa kayo maghahanap niya? Nandito na lahat to, kompleto. Oh. Ito pa yung aking ano, rotas. Ayan. Ito ang ginagamit kong rotas. Ayan. Ay, mga arkangheles, oh. Mga karunungang inilihim. Ayan. Ito yung mga inilihim. Ayan.
Yan ay yan pong Abe po, Abicum, Datam Buscum. Mali na naman ang datan. Datam yan. Minsan nagkakamali din pala, oh. Datam, hindi datan. Buscum, Berilius Bilium, et Nabertas Pasem, tama lahat. Pero itong datam, mali ito. Itong datan na to, dapat letter M. Ayan po. Oh. Ay, napakarami po nito. Ito ang karamihan ginagamit sa mga paglalako ng mga makeni, seguli. Yan, oh, ginagawang lalagyan ng frame, ilalako, ibebenta ng mga kalokohan. Mga yan, oh. Yan, oh. Marami po ito. Hindi ho kayo magsasawa. Ito ang ginagamit ko, atardar. Ayan. Ang profile ko sa YouTube, ito. Ayan, para alam nyo ang aking profile sa aking YouTube, ang GIUFCI Team Lagalag. No, ang YouTube ko, ang akin ay Rodel Lim. Yan po yung aking profile sa aking, na, yan Rodel Lim yan, YouTube ko. Yan po, oh, yan. At tanong kayo ng tanong kung saan lugar ito. Ito po, sasabihin ko na sa inyo dito. Ang aking lugar po ay Block 67, Lot 20, Phase 7, Mabuhay City, Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna. Ayan, ulitin ko ulit ha. Eh, tanong kayo ng tanong kung saan ang lugar ko eh. Eh, ito, gusto niyo pumunta o ito na. Ang aking po lugar, ang aking headquarters, ang national headquarters ko po ay dito po kami sa Block 67, Lot 20, Phase 7, Mabuhay City Subdivision, Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna. O yan, okay na po. Yan, bakit tanong pa ho? Ulit kayo ng tanong kung saan, ayan. Yan. Ay, ang dami po nito. Nakapagod din. So, <clears throat> ayan. O, ito yung ating Tres Picos na ni-upload. Ayan. Ito yung ni-upload na natin una. Ayan. So, <clears throat> Ito po ang kabuuan lahat yan ng ating pinagkukunan sa karunungan lihim. At yung iba dyan, hindi naman talaga focus, ano eh, hindi nila focus ang espiritual. Ginagamit lang ng espiritual, tapos ilalagay nila yung kanilang GCash. Kaya kami, ako inaalbadbaran ako sa mga ini, ginagamit espiritual, GCash. Tapos, mga mutya nila ibinebenta. Ang mga mutya ko, libre kong ibinibigay. Ayan, oh. O, ayan ang aking mga bato mo. Ayan. Mga libre kong ibinibigay po yan sa lahat na nagpupunta dito. Wala akong bayad dito, libre. Ayan, oh. Ayan. Ayan ho yung mga walang mata. Ayan, oh. Ito, mga dalawa. Ayan. Ayan po. <clears throat> Ito mo, ang dami kong pampabuenas. Ayan, oh, ano yung pampabuenas ko? Ang pampabuenas ko, ayan. Ayan po ang aking pampabuenas. Ayan po. Mga libre kong binibigay yan. Hindi po yan yung bato ng kulog. Ay nako, kulogin ko mga ulo nyo eh. Eh, sa ano po yan, sa Rainbow, Baghari po yan. Pito po ng pitong ibinibigay ko niyan. So, ayan po. At para dito po ay libre kong ibinibigay yan. Kaya hindi ako nagpapabayad. Ayoko na may bayad. Kung gusto niyo may bayad, magpunta kayo dyan sa may mga bayad. At libre din po yung langis na ipinamimigay ko ito. Ayan. Ayan. Ang pinakabayad nyo ay magpunta kayo dito. Yan ang bayad nyo. Hindi, wala kayong babayaran dito. Pati pagpabasbas dito, wala akong bayad. Itong mga negosyanteng espiritual ko, no. Sarap sa sampigahin ng mga yun. Ayan po. <clears throat> Kaya ano-ano mas maganda? Yung naka-edit, na kinukuha lang kung saan-saan, o dito tayo sa libro. Ayan. Ayan, bilangin nyo yung libro natin yan. Ayan. Oh. Saan ho kayo? Ito sa magaling mag-edit o yung hindi nag-edit. O, ayan po. So sana po Marami na naman magre-react nito. Nandyan po yung mga pinabababas-bas ko. Yan, dyan galing lahat yan. Kaya itong mga nandito, binabasa ko lahat dito. Yan, nilipat ko sa yan eh. Nandito lang, yan, dito lang. Nakita nyo ito, luman-luma na to, pero dyan lahat galing yan. Yan. Ayan, walang kuha ho dyan, walang kuha po dyan sa YouTube. Dito po lahat yan. Ayan, ayan, yan, ayan. Yan, pinapambasbas ko at binabasa ko. So, sana po, ay, maunawaan po ninyo na bagamat ako'y nagsasalita ng santing sa tenga dahil mainit lang ulo ko dyan sa mga spiritual, tapos may GCash, mga gago. Basbas, tapos may bayad pa 1,005, tapos mutya. Mangili ko ng mutya, binibenta, mga gago. Kaya ako'y bala sa mga yun. Ito libre. So, dito po tayo. At magandang buhay sa inyo lahat. At kung ang makakapunta po rito ay hindi ko kayo magsisisi. Basta araw lang po ng Biyernes ang punta nyo rito, alas 3 ng hapon dapat nandito na kayo kasi nagbabasbas na ako niyan. Wala ho kayong babayaran sa pagbabasbas. Mababasbasan kayo na walang bayad. May mga mutya ka pa na iuwi. Pati yung ano, ito, pamimigay ko rin ito. Marami akong bao. Ayan yung mga, ayan po yan, oh, yan mga bao na yan, oh. Ayan, oh, kung mga ano na, ayan, oh, sa ilalim marami ito. Ayan po. Ayan. Ipinamimigay ko siya, hindi ko binebenta. Kaya itong mga gagong spiritual na ito, ang mga spiritual ko, no. So yun na lamang po. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Pasensya na at ako'y talagang high blood ako sa mga spiritual kuno na. Pero ang target talaga, mamera. Lalo na ito ulo ko pag nakakita ko yung spiritual nila sa YouTube, may GCash eh. So yun lamang po. At meron na taga Bicol. Kunwari, ihingi ng tutulong sa kapwa niya. Tapos ihingi sa GCash. Ito, mga racket yun. <laughs> Sus, Marisip, tigil-tigil lang yan. So yun lamang po at ang ating ito po ang inyong lingkod, si Tatay Lagalag, na handang, hindi ko naman sinabing ako kinatulong, nagbibigay lang. Pero wala akong involved na pera sa akin, yun lamang po. At maraming maraming salamat po sa inyo lang. Sana po naunawaan ninyo at naintindihan niyo yung gusto kong ipaliwanag. Maraming po salamat sa inyo. Magandang buhay at Sa aking mga chapter dyan nga pala, shout out nga pala sa inyo lahat. Kalimutan ko mag-shout out na naman. Dami. Yung aking mga disipulos, ipagpatuloy niyo yung panggagamot. Tulad ng bilin ko, huwag kayong kukuha o hihingi ng bayad sa panggagamot ninyo sapagkat hindi kayo kakasihan pag kayo may mga bayad. Kailanman, eh, bakit si Kristo ang Panginoong Hesus ba na sa Biblia ng gamot, may nakalagay doon, may bayad, di ba't wala? Ang pinakabayad niya, sumampalataya ka lang. Ayun, eh dito sa atin, ganun din gagawin natin. Magpunta ka lang dito sa akin, wala kang babayaran, nabasbasan ka na, may natutunan ka na, may mga mutya ka pa. Yun lang at maraming maraming salamat sa shout out nga pala sa inyo lahat. Ang dami ninyo. Eh, yun ang kaibahan ko, hindi na ako makapag-shout out sa inyo sa lahat. Ano? Maraming maraming salamat kasi kundi dahil sa inyo. Eh. Pero mga ngayon gusto ko lang ipaalala sa inyo yung sweldo ko sa YouTube hanggang ngayon 5,000 pa rin. Mababa views natin eh. Eh, hindi nagbabago. Ay, 5,000 pa rin. Hindi ko kinukuha sa bangko. Andun lang yun. Kaya nyo, kung lumaki, salamat. Kung hindi, hindi wala. Okay lang sa akin naman, hindi naman yun ang focus ko. Ang focus ko dito, yung maituro ko sa inyo, yung spiritual nating nalalaman. Dito, kahit siguro 10 taon, hindi maubos to. Eh, doon lang sa isa, oh. Dalawa pa lang ang aking nai-upload ng mga libro na hindi pa tapos, hindi pa kumpleto kin-upload. Putol-putol. Kaya kung i-upload po natin ang bawat isa niyan, isang buwan, baka kulangin pa. Eh, lahat po yan, doble-doble tulad nito. Ito, dalawa to eh. Laman nito yung aklat ng Diyos Fortis at ang sabi ng Diyos. Ito naman aklat ng hipnotismo at yung misteryo, yun, oh, Merto Mahika. Marami, marami to. Oo. Tulad nun, tatlo to. Oh, ayan, oh. Medalyon San Benito, Cinco Vocales, aklat ni Maestro Akaraka. O yan, oh, ang dami. So, sana naunawaan niyo ulit. At maraming maraming salamat. Baka sabihin niyo, nag-redundant na ako, paulit-ulit na ako. So, yun lahat. Magandang umaga at mapagpalang araw sa inyo lahat.